Direk Lauren, naiyak. Nakiusap kay Kim Chiu na huwag bitawan ang kontrata sa A B S C B N nang dahil lang sa Star Cinema issue. Kalat na kalat sa publiko ang pagkadismaya ng aktres. Usap-usapan ang pag-alis sa network at wala na daw umanong balak mag-renew pa. Matatandaan na seventeen years na si Kim Chiu sa industriya ng showbiz. Naikwento nga nito na hindi ma-imagine na grabe ang growth at pagbabago niya simula maging artista. Ang dating shy girl sa Pinoy Big Brother na hindi aakalain na magiging mahusay sa pag-arte at matutunan ang mundo ng hosting. Hanggang sa kasalukuyan ay lubos na nagpapasalamat sa mga achievements at mga na-discover sa sarili simula noon at hanggang ngayon. Ngunit minsan, darating din ang pagkakataon na titigil din kung alam lang hindi inirerespeto at isinasantabi ang mga nagawa o pinagtrabahuan sa higit isang dekadang pagtatrabaho. Ayon nga sa mga komento ng fans, deserve ni Idol na itrato ng tama. Sobra naman kasi ang ginawa ni Star Cinema. Porkit first time na lang ulit mapapanood si Kim Chiu sa loob ng sinehan, halatang walang tiwala sa artist at sa kakayahan nila ni Paulo Avelino. Siyempre, kung hindi na sila nirerespeto, bakit pa magpapatuloy sa kanyang network? Deserve nila na mas makilala pa at tangkilikin ng tao bayan. Hindi siraan ng kahit sino man.